May isang gusali sa tabi ng dagat sa Pasay, tahimik, marangal at tila walang bahid ng kasaysayan. Ngunit sa likod ng kanyang sementadong dingding, may lihim na hindi kailanman dapat mabunyag. Isang lihim na nilulun ng semento habang buhay pa. Ito ang kwento ng Manila Film Center at ang mga multong naiwan sa ilalim nito. Taong 1981, si Imelda Marcos ay may ambisyong ipakita sa buong mundo ang ganda ng Pilipinas sa pamamagitan ng isang engrandeng Manila International Film Festival. Pero ang gusaling pagbubuhusan ng kanyang ambisyon ay itinayo sa pagmamadali at sa malaking kapalit. Isang umaga, bumigay ang scaffolding sa ikalawang palapag. Mga bakal at hollow blocks ang gumuhong tila ulan. Ilang manggagawa ang naipit, nalibing sa gitna ng semento at buhay pa. Sinasabing nasa 20 hanggang 30 katao ang hindi nailigtas. Ang utos, ituloy ang kontraksyon, huwag iulat sa media at takpan ng semento ang lahat kasama ang mga bangkay. Ilang araw matapos ideklarang tapos na ang gusali, nagsimula na ang kababalaghan. May mga security guard na umiiwas magbantay mag-isa, may mga trabahador na nagsasabing may naririnig silang sigaw mula sa sahig. Isang gwardiya ang nagsabing may yabag sa mezzanine, pero siya lang daw ang tao sa buong gusali. Nang imbestigahan, wala siyang nakita, pero sa tuwing gagamitin ang malaking hall, laging may nababasag na ilaw kahit bagong palit. Isang kilalang espertista ang dinala sa gusali. Sa kanyang pag-iikot, huminto siya sa gitna ng stage at nanigas. Sabi niya, "Hindi lang isa, hindi lang dalawa, marami silang nandito, nananatili, galit, hindi matahimik." Sa ilalim ng mismong entablado, naroon daw ang pinakamaraming kaluluwa, mga manggagawang pinatahimik ng semento at takot. Kung umabot ka sa bahaging ito, ibig sabihin, mahilig ka rin sa mga kwentong bawal, mga kwentong hindi dapat pinapakinggan sa gabi. Pero mag-ingat ka dahil sa tuwing manonood ka ng ganito, hindi lang kwento ang sumusunod sa'yo. Minsan may kasama kang nakikinig sa dilim. Kaya kung gusto mong manatiling ligtas, mag-subscribe ka na sa Takipsilim Files dahil kung hindi, baka sila na mismo ang dumalaw sa'yo sa gitna ng gabi. Hanggang ngayon, may mga nakikitang anino sa salamin ng CR, mga biglang paglamig ng hangin sa backstage. Isang gwardiya ang naospital matapos maaninagan ng isang lalaking putik-putikan na nakatayo sa sulok at unti-unting lumulubog sa sahig. Isang janitor naman ang hindi na bumalik sa trabaho matapos niyang mapansin ang mga mata ng taong nakasilip mula sa ilalim ng sahig. Umiiyak daw ito pero walang tunog ang bibig.
Taong 2024, akala ng marami tapos na ang bangungot sa Manila Film Center, pero hindi mo mapapatay ang multo sa kasaysayan, lalo na kung minsan ay hindi ito humingi ng tawad. Si Arnel ay isang kontrakwal na electrician ay na-assign magpalit ng mga sirang ilaw sa loob ng luma at di na halos ginagamit na auditorium ng gusali. Isang simpleng trabaho lang daw, pero sa kanyang unang gabi pa lang may nararamdaman na siyang mali. Habang nakaakyat sa hagdanan at inaabot ang sirang ilaw, bigla niyang narinig ang mahinang kaluskos sa taas. Pero walang catwalk, wala ring ibang tao. Ang liwanag ng flashlight niya ay tila natutunaw sa kadiliman ng kisame. Pagbaba niya ng hagdan, hindi niya makita ang kanyang tools. Kahit ilang segundo lang siyang tumalikod. Tapos may humawak sa balikat niya, mabigat, basa, pagharap niya wala naman. Kinabukasan, kinuwento ni Arnel ang nangyari sa isa sa mga janitor. Tumango lang ito at sinabing, "Huwag ka nang bumalik paggabi. Yung mga nandito, hindi na marunong makipag-usap. Gusto nila, may sumasama sa kanila." Pero kailangan niya ng trabaho, kaya bumalik siya kinagabihan. Dalawa lang silang tao sa buong gusali, siya at ang isang guard. Habang nagkakabit siya ng kable sa likod ng entablado, narinig niya ulit ang kaluskos. Tapos ang mabigat na yapak, dahan-dahan, papalapit. Nagsalita siya, "Boss, ikaw ba yan?" Tahimik, tapos isang boses ang bumulong sa likod niya.
Hindi pa ako nailalabas.
Paglingon niya, wala. Pero amoy niya ang semento, bagong basa, parang sariwa pa lang. Napansin niya ring may bakas ng putik ang sahig, pero paakyat sa kisame. Mula sa mga mata niya, tila gumagalaw ang mga anino, isa, dalawa, tatlo, may mga hugis ng talo tila gumagapang papunta sa kanya. Tumakbo siya palabas sa exit, nakatayo ang guard, pero parang hindi ito gumagalaw. Lumapit siya. "Sir, lumabas na tayo." Ngunit nang hawakan niya ang braso nito, malamig, parang walang dugo. Ang guard dahan-dahang ngumiti, maputla, may putik sa leeg. Tapos tumagilid ang ulo nito at bumulong.
Bakit ka aalis? Hindi ka ba sasama?
Hanggang ngayon hindi pa nakikita si Arnel, umalis daw siya sa trabaho kinabukasan. Pero hindi na nakauwi, wala ring record ng paglabas niya sa CCTV. Ang huling footage ay siya ay nakatayo sa gitna ng entablado, tila may kausap at unti-unti siyang lumulubog sa dilim. Hindi na siya nakita mula noon. May vlogger na kilala sa YouTube bilang tunay na multo, si Vince. Ang kanyang content, pagpasok sa mga pinamumugaran daw ng multo at pagdodokumento ng kababalaghan gamit ang kamera at EMF reader. Isang gabi, kasama ang kanyang cameraman na si Julius, pumunta sila sa Manila Film Center. Ang mission nila, Hanapin si Arnel, ang electrician na nawala sa loob ng gusali. Ayon sa mga bali-balita, huli raw siyang nakita sa entablado, tila may kausap, tila may nilalapitan. 7:46 p.m., nagsimula silang mag-record. May bodycam si Vince, may handheld cam si Julius. Nagsimula sila sa lobby, tahimik, maalikabok, pero sa frame ng kamera may bagay na hindi sila napansin habang naglalakad. Sa likod nila, sa salamin, may anino, hindi gumagalaw, hindi rin sumusunod, pero palaging naroon. Pumasok sila sa main theater, ang entablado may makapal na alikabok, pero may bakas ng paa, basa, maliit. Nagkomento si Julius, "Boss, parang may bagong prints to ah." Tumango si Vince pero hindi nagsalita. Nakatingin siya sa entablado para bang may gumagalaw sa likod ng kortina. Nag-set up sila ng spirit box, static, white noise, walang sumasagot hanggang biglang may bumulong.
Vince.
Nagkatinginan sila, walang nagsalita. Akala ni Julius may nagprank pero si Vince nanigas. Tinig daw yun ng tatay niya, matagal nang patay. Pinilit pa rin nilang ituloy ang video. Tumayo si Vince sa entablado, kinuna ng wide shot si Julius, tapos may lumitaw sa likod niya. Mukhang tao pero wala sa actual footage ang nagre-record. Nang makita nila ito sa playback, nagsimulang magpanik si Julius. "Wala to kanina, boss. May nasa likod mo." Biglang bumagsak ang ilaw, namatay ang kamera. Pagbukas ni Vince, wala na sa frame. Sinigaw siya ni Julius, "Boss Vince, nasan ka?" Sa audio, may maririnig sa background, hindi sigaw, hindi iyak, kundi pagsamo.
Ilabas niyo kami!
Naghanap si Julius, pumunta sa backstage, tumawag, wala pa rin. Hanggang sa makarating siya sa lumang dressing room. Doon, nakita niya ang bodycam ni Vince, nakapatong sa lamesa, gumagana pa. Nirewind niya ang footage at doon niya nakita ang huling minuto ni Vince. Nakatayo ito sa gitna ng entablado, napapalibutan ng mga anino, walang muka, hindi gumagalaw. Tapos ang kamera bumaligtad at ang huling frame ay si Vince. Nakatingin sa lente, umiiyak habang may kamay na galing sa ilalim ng sahig na humihila sa kanya pababa. Hindi na rin natagpuan si Vince ang YouTube channel niya, hindi na rin na-update mula noong gabing yun. Si Julius natagpuan kinabukasan sa labas ng gusali, tila wala sa sarili. Paulit-ulit ang sinasabi, "Ilabas nyo kami! Ilabas nyo kami!" Ang mga kwento tungkol sa Manila Film Center ay patuloy na lumaganap, puno ng kababalaghan at mga kwentong hindi masyado nais ipaalam. Hanggang isang araw, dumating ang isang investigative journalist na si Lisa mula sa isang kilalang news network.
Siya ang maghahayag ng mga misteryo na matagal nang nakatago. Si Lisa, na dati nang nag-cover ng mga haunted places, ay may layuning magsaliksik tungkol sa mga nangyayaring pagkawala sa Manila Film Center. Ang kanyang pakay, alamin kung may mga hindi pa nasasabi pa sa kasaysayan ng lugar na ito. Bakit nga ba ang gusaling ito ay patuloy na nagsisilbing puok ng takot at kalungkutan? Bumangon siya sa harap ng kamera at nagsimulang mag-set up ng mga kagamitan kasama ang isang cameraman at sound engineer. Pumasok sila sa Manila Film Center nang may pag-aalangan. Sa bawat hakbang nila, ang kaluskos ng kanilang mga sapatos sa madilim na hallway ay tila may ibang tunog. Malayo at may kasamang mga mumunting boses, ngunit hindi nila ito pinansin. Habang naglalakad, napansin ni Lisa ang isang lumang larawan sa dingding. Isang retrato ng mga direktor ng pelikula noong dekada 70. May mga pangalan, pero sa isang tabi may nakatagong pangalan na nakasulat sa kamay, si Lorenzo. Nagpatuloy sila sa entablado, ang ilaw ng flashlight nila ay umabot sa madilim na sulok ng malaking hall. Tumunog ang kanilang walkie-talkie.
Lisa, may narinig ka bang kakaiba?
Tanong ng sound engineer. Nagkatinginan silang tatlo, walang tunog, maliban sa mahinang hangin. Ngunit sa mata ni Lisa, may liwanag sa likod ng kortina. May mga anino, bulong ni Lisa. Agad nilang binuksan ang kortina. Sa likod ng mga makapal na tela, natagpuan nila ang isang matandang aparador. Ang mga pinto nito ay bukas at nakasiksik sa loob. Tila may mga luma at sirang gamit. Ngunit ang pinakamakikita ni Lisa ay isang malaking kahon. Walang pangalan, walang impormasyon. Inalis nila ang takip at dito tumambad sa kanila ang isang bahagi ng kasaysayan na matagal nang nakalimutan. Ang kahon ay puno ng mga lumang dokumento at mga larawan. Nandoon ang mga larawan ng Manila Film Center noong mga unang taon nito, mga direktor, mga crew, pati mga aktor na tila nagtataglay ng mga mukha ng kasaysayan. Ngunit sa mga litrato, may mga mata na tila hindi normal. Ang ilan sa kanila, halos puro anino na lang. Habang tinitignan nila ang mga dokumento, isang papel ang nahulog mula sa isang lumang folder. May nakasulat na mga pangalan. Ang pinaka nakakabigla sa lahat, Lorenzo 1981. Lorenzo, ang pangalan na nakita ni Lisa sa larawan sa pader. Pero wala nang ibang detalye tungkol dito. Kung titignan mo, tila ang pangalan na ito ay itinago sa lahat ng record sa Manila Film Center. Isang pangalan na hindi nais lumabas sa publiko. Dahil sa pagka-curious, pinili nilang maghanap pa ng karagdagang impormasyon habang ang iba ay tumutok sa mga dokumento. Ang isa sa mga kasamahan ni Lisa, si Mark, ay naglakad patungo sa isang pinto sa likod ng stage. Naglakad siya sa madilim na koridor. Sa bawat hakbang niya, naririnig ang mga alingawngaw ng kanyang mga yapak. Nang makarating siya sa dulo, nakita niyang nagbukas ang isang pinto. Habang pumasok siya, bigla siyang napahinto. Nasa harap niya ang isang maliit na silid na puno ng mga lumang kagamitan, isang uri ng storage room. Ngunit sa isang tabi, may mga lumang aparato na mahirap ipaliwanag.
At doon sa tabi ng isang sira-sirang kamera, nakita ni Mark ang isang itim na kahon. Isang kahon na may kakaibang disenyo, walang laman, pero ang kahon ay may simbolo. Ang simbolo ng isang taong nakaluhod at may mga kamay na nakataas, isang simbolo ng panata. Dahil sa takot, nagmadali si Mark na umalis. Tumakbo siya pabalik sa mga kasama niya sa entablado. Pagdating niya, tumingin siya kay Lisa. "Lisa, nakita ko siya," bulong ni Mark. Si Lisa ay nagpost sandali. Si Lorenzo. Ang mga mata ni Lisa ay nagsimulang magbago. Ang pangalan ni Lorenzo ay hindi isang pangalan ng isang direktor. Ito ay pangalan ng isang lalaki na sinasabing unang nagdala ng mga hindi tamang ritual sa gusali bago ito itayo. Isang misteryosong figura sa likod ng hindi pagkakapaliwanag na aksidente sa construction site. Walang nakakaalam kung ano nangyari kay Lorenzo. Ang mga records niya ay biglang nawala. Pero isa lang ang sigurado, siya ang dahilan ng lahat ng kababalaghan sa Manila Film Center. At dito natapos ang kanilang pagbisita. Hindi nila natapos ang buong investigasyon. Ngunit ang lahat ng nakita nila ay nag-iwan ng tanong sa isip ni Lisa. Ang sumpa ng Manila Film Center ay buhay pa at baka hindi ito madaling matanggal. Matapos ang mga hindi malilimutang karanasan nila Lisa at Mark, hindi na nila matanggap na may mga bagay na pagkukubli sa loob ng Manila Film Center. Pero may isang tao na hindi natatakot magpunta roon upang tapusin ang sumpang matagal nang sumasakal sa lugar na ito. Siya si Dr. Raul Mendoza, isang kilalang paranormal expert na may malalim na kaalaman tungkol sa mga espiritu at mga puok na may mga hindi maipaliwanag na kababalaghan. Naglakbay si Dr. Mendoza papunta sa Manila Film Center na may layunin tapusin ang sumpa ni Lorenzo. Hindi siya natatakot, alam niyang malalim ang ugat ng kasaysayan ng gusaling iyon. Ngunit hindi niya alam kung anong saksi o nilalang ang naghihintay sa kanya. Pagdating ni Dr. Mendoza sa Manila Film Center, nag-set up siya ng mga kagamitan, isang EMF reader, mga sage stick at isang espesyal na kamera na kaya mag-capture ng mga hindi nakikita ng mata. Hindi tulad ng iba, hindi siya naghahanap ng mga simpleng kababalaghan. Handa siyang maghanap ng pinagmulan ng lahat na nangyari hindi maipaliwanag na pangyayari. Handa siyang maghanap ng pinagmulan ng lahat ng pangyayaring hindi maipaliwanag na pangyayari. Mabilis siyang naglakad papunta sa entablado. Ang pinagmulan ng mga kwento ni Arnel at Vince, ang kanilang mga nawawalang katawan ay hindi lang mga alamat sa mga taga-ibang tao, kundi isang matinding tanong na walang kasagutan. Habang gumagalaw siya, ang mga hakbang ni Dr. Mendoza ay malinaw nang naririnig sa kalikasan ng gusali. Ang mga ilaw ay kumikislap, ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi siya tumigil. Alam niyang may isang nilalang na nag-aantay sa kanya, isang pwersa na matagal nang nananatili sa lugar na iyon, isang pwersa na hindi nagpapatawad. Pumasok siya sa backstage kung saan siya huling nakita ni Vince. Ang hangin sa loob ay malamig at tila may kakaibang presensya.
Bago siya magpatuloy, nagdasal siya. Tumagal siya ng ilang minuto sa pagsasagawa ng ritual. Umaasa na ang pwersa ni Lorenzo ay hindi sisiko sa kanya. Matapos ang kanyang dasal, bumangon siya at naglakad papuntang hallway na madilim. Ang kanyang EMF reader ay nagsimulang mag-fluctuate. Ang mga readers ay umabot sa pinakamataas na level. Isang bagay ang tumama sa kanyang katawan, isang malamig na hangin. Walang anumang daloy ng hangin sa lugar, ngunit mararamdaman niyang may kasamang presensya. Nang makarating siya sa isang hindi pa nalalamang bahagi ng gusali, napansin ni Dr. Mendoza ang isang silid na hindi pa nila natutuklasan. Isang pinto na walang pangalan, walang bakas ng tao, ngunit sa bawat hakbang niya patungo rito, ang hangin ay tila nagiging mas mabigat. Ang pinto ay bumukas ng mag-isa. Pumasok siya at natagpuan ang isang maliit na kwarto na puno ng mga lumang gamit. Sa gitna ng kwarto, may isang malaking semento na may nakasulat na mga simbolo. Hindi ito ordinaryong semento, ang mga simbolo ay may kakaibang kahulugan. Isang matandang ritual na tila ginamit upang mag-lock ang isang espiritu sa loob ng gusali. Sa gilid ng pader, nakita ni Dr. Mendoza ang isang lumang larawan, si Lorenzo, isang lalaking may malungkot na mata at malupit na ekspresyon sa muka. Nasa harap ng larawan, may isang lihim na nakasulat sa pader. Isang buhay ang kailangan upang tapusin ang sumpa. Isang buhay ang magbabalik sa dilim ng mga hindi natapos na kwento. Nabigla si Dr. Mendoza, ang mensahe ay tila malinaw. Ang mga kababalaghan sa Manila Film Center ay hindi aksidente. Ito ay isang ritual na itinaguyod upang pangalagaan ang isang masamang espiritu. Si Lorenzo sa kanyang paghihirap ay nagtakda ng isang sumpa at ang sumpang iyon, ang mga nawawalang buhay ay magiging bahagi ng pagbalik ng puwersang iyon. Nagpatuloy siya sa kanyang pagsisiyasat, ngunit habang binabaybay niya ang silid, ang mga anino sa paligid niya ay nagsimulang magbago. Ang mga pader na tila matagal ng pinagmumulan ng kasaysayan ng Manila Film Center ay parang nagsisilbing mga mata. Biglang isang malakas na tunog, isang kalansing mula sa semento, ang semento sa gitna ng kwarto ay gumalaw at nagpakita ng isang butas. Isang sumabog na enerhiya ang naglabas ng malalakas na hangin. Si Dr. Mendoza ay tinamaan ng malupit na hangin, ngunit hindi siya nawalan ng lakas ng loob. Tumayo siya at nagpatuloy. Nilapitan niya ang butas sa semento, dahan-dahan niyang tinanggal ang mga debris at nakita ang isang lumang kahon na puno ng mga sulat. May nakasulat dito, Lorenzo's Pack. Bumangon siya at nagdasal. Pinigilan niya ang pwersa ng mga multo. Bawat hakbang niya, nararamdaman niya ang tinig ni Lorenzo at naririnig niya ang huling pag-iyak ng mga kaluluwa ng Manila Film Center. Matapos ang ritual, ang kanyang pagkatalo sa dilim, natapos ni Dr. Mendoza ang sumpa, ang mga multo ni Lorenzo ay napawi, ngunit ang Manila Film Center patuloy na tinatabla ng mga alaala ng mga nawawala at patuloy na maghihintay sa mga susunod na magtatangkang alamin ang lihim ng lugar na ito.
Matapos ang mga makapangyarihang pagsubok na pinagdaanan ni Dr. Raul Mendoza, natapos ang mga sumpang nagbigkis kay Lorenzo at sa mga kaluluwang nakatali sa Manila Film Center, ang mga espiritu ay naitaboy at ang mga nakatagong lihim ng lugar ay unti-unting naibunyag. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi pa tapos ang lahat. Isang bagong kwento ang nagsimulang magbukas. Si Nino, isang kabataang estudyante mula sa isang universidad sa Maynila, ay matagal nang naririnig ang mga kwento tungkol sa Manila Film Center. Ang lugar ay naging simbolo ng takot sa mga lokal na kabataan. Ngunit para kay Nino, ito ay isang pagkakataon upang mag-imbestiga at magsaliksik para sa kanyang thesis project. Gusto niyang patunayan na ang mga kwento ay pawang alamat lamang. Nais niyang makuha ang isang sariwang pananaw tungkol sa mga kababalaghan, kaya't kinuha niya ang pagkakataong ito na pasukin ang mga parte ng Manila Film Center na matagal nang isinara at hindi na tinatangkilik. Ang mga gabing madilim na tinatablan ng misteryo ay napakabigat para kay Nino. Habang siya ay gumagala sa loob ng gusali, nagdala siya ng ilang kagamitan para sa kanyang imbestigasyon. Isang flashlight, isang kamera at isang recorder na magtutulong sa kanya upang magtala ng mga hindi maipaliwanag na tunog o pahayag mula sa mga hindi nakikitang nilalang. Ang mga pader ng Manila Film Center ay mga kwento ng pagsasakripisyo, kasakiman at kalupitan, isang mga sigaw na tila magpapatuloy sa loob ng mga dingding nito. Habang naglalakad siya sa makalumang pasilyo, ang hangin ay tila mas malamig kaysa sa normal. Tumingin siya sa paligid at nakita ang isang madilim na silid, isang lugar na hindi pa niya naririnig o nakikita sa mga dokumentaryo. Ang pinto ay halos hindi makita dahil sa alikabok at lumang pintura na nakatakip dito. Ang kanyang puso ay mabilis na tumibok habang pinipigilan niyang makaramdam ng takot. Dahan-dahan niyang pinatay ang flashlight at nagdesisyong buksan ang pinto. Isang matinding amoy ng lumang kahoy at alikabok ang sumalubong sa kanya. Nang pumasok siya, ang kanyang kamera ay nagsimulang mag-fluctuate. Nagpakita ng mga anino sa gilid ng lens, isang uri ng presensya ang naramdaman niyang parang sumusunod sa kanya. Mabilis niyang kinuha ang recorder at nagsimulang magsalita upang magtala ng mga hindi normal na tunog. Ngunit nang mag-isa niyang pinakinggan ang recorder, isang malamig na tinig ang narinig niyang nagsabi ng isang pangungusap. "Babalik sila." Ang boses ay tila galing sa hindi nakikitang lugar, isang lugar na mas malalim pa sa mga dungeons ng gusali, isang boses na hindi kayang ibunyag ng teknolohiya. Nagpatuloy si Nino sa kanyang imbestigasyon. Habang binabaybay niya ang mas malalim na bahagi ng Manila Film Center, ang mga pintuan ay nagsimula na magsara ng mag-isa. Ang mga hakbang ng kanyang mga paa ay nagiging mas malakas sa mga pasilyo. Minsan may naririnig siyang mga sumusunod sa kanya, ngunit wala naman siyang nakikita. Sa isang bahagi ng gusali, nakita niya ang isang maliit na pader na may mga kakatwang ukit. Ang ukit ay may mga simbolo na katulad ng mga nakita ni Dr. Mendoza sa kanyang mga naunang pagbisita. Isang pader na parang may ginugol na mga buhay at kaluluwa.
Dahil sa pagkakaroon ng matinding pananabik, nagdesisyon si Nino na tumagos sa pader. Gamit ang isang tool na natagpuan niya sa sulok, sinubukan niyang basagin ang pader upang matuklasan ang lihim na nakatago dito. Nang pumutok ang pader, isang lumang kahon ang nahulog mula dito. Parehong kahon na may tatak na nakasulat kay Lorenzo. Ang kahon ay may mga nakakubli at lumang sulat. Isang lihim na papel ang nahanap niya mula rito na nagsasabi, ang sumpa ay magbabalik tuwing may makakakita, huwag magtiwala sa mga anino. Sa mga huling salitang iyon, nakaramdam siya ng matinding kilig. Sa mga mata ng kabataan, ang Manila Film Center ay tila nagsisilbing isang kwento na hindi malilimutang kasaysayan. Ngunit sa mga anino ng gusali, nakatago ang mga hindi malulutas na misteryo. Dahil sa mga bagong natuklasan ni Nino, napagtanto niyang hindi pa natatapos ang lahat ng kwento sa Manila Film Center. Si Lorenzo at ang mga sumpang nag-aantay sa bawat bagong manghukay ay magbabalik. Hindi pa natatapos ang kwento na humahawak sa Manila Film Center at ang mga kaluluwang hindi pa lubos na pinapalaya ay muling maghahanap ng host upang magpatuloy sa kanilang pamumuhay sa dilim. Ang kwento ng Manila Film Center ay patuloy na nabubuhay, ngunit paano kung mas marami pang tao ang papasok at maghahanap ng mga lihim nito? Sa bawat hakbang, sa bawat sulyap sa dilim, ang sumpa ni Lorenzo ay magbabalik at maghahatid ng mas maraming kaluluwa. Ang Manila Film Center ay patuloy na tatahakin ng mga hindi takot, ngunit hindi lahat ay makakabalik ng buhay. Kung nagustuhan mo ang kwento ng Manila Film Center, mag-subscribe na at i-click ang bell icon upang makasunod sa mga kwento ng takot at kababalaghan na hatid namin sa Takipsilim Files. Huwag kalimutan i-share ang video na ito at mag-iwan ng komento kung nais mong marinig pa ang mga ganitong klaseng kwento. Maging handa dahil baka ikaw na ang susunod na makarinig ng mga anino sa dilim.